Motivation ay para sa bata, parang candy lang, matamis sandali pero wala kang laban pag nagsimula na ang gera. Yung mga bata, naghihintay ng spark, puro video, hype music, motivational quotes, akala nila lakas yon. Pero pag tumunog ang alarm ng alas singko, pag dumaga na parang bato yung barbell, pag bumagsak ang problema na parang maso sa ulo, tiklop sila. Kasi ang bata, feelings ang puhunan, ang lalaki utos ang sinusunod. Ang tunay na lalaki hindi naghihintay ng handa na ako. Gumagalaw siya kasi may misyon galing sa Diyos. Sumusunod siya kahit masakit. Dumadating siya kahit buong katawan niya sumisigaw ng quit. Motivation, nababasag agad pag dumating ang resistance. Disiplina, hindi bumibigay. Ikaw ang binabasag niya hanggang maging bakal ka. At eto ang linya. Kung motivasyon ang buhay mo, mamamatay kang bata. Kung disiplina ang buhay mo, aangat kang tunay na lalaki. Ang comfort hindi kaibigan, berdugo siya. Bawat pindot mo ng snooze, bawat oras na nakababad ka sa cellphone, bawat araw na ginugol mo kakahiga, para kang masayang naghuhukay ng sariling libingan. Yung lambot na akala mo self-care, bulok yon, pagiging bata sa katawan ng lalaki. Tignan mo ang mga duwag, takbo agad sa comfort. Kain lang ng kain, nood lang ng nood, tulog lang ng tulog, parang baboy sa kaning baboy, basta mabusog, bahala na. Pero ang tunay na lalaki, dinudura ang comfort. Alam niyang ito ang pinakamasamang pumatay. Walang ingay, walang dugo, pero unti-unting inuubos ang lahat. At paborito ng dyablo ito, hindi ka na niya kailangan itali, bigyan ka lang ng wifi, junk food at porn, tapos luluhod ka ng kusa, isusuko mo ang dangal mo kapalit ng mumurahing dopamine. Kaya eto ang totoo, pumili ka ng comfort, pinili mo na ring maging alipin. Hindi ka makakabuo, hindi ka makakapanalo, hindi ka igagalang. Mabubulok ka lang ng tahimik habang yung mas matitibay inaagaw yung dapat sanay sa'yo. Comfort ang pinili mo. Maghanda ka, kasi siya mismo ang magbabaon sa'yo ng buhay. Motivation, usok lang yan, saglit lang nawawala agad. Disiplina, apoy, kahit wala sa mood, tuloy ang sunog. Mga bata, dasal ng dasal ng motivation, kailangan nila ng hype, kailangan nila ng perfect vibes bago gumalaw, kaya nananatili silang bata. Pero lalaki, hindi humihingi ng permiso, hindi naghihintay ng gana, gumagawa siya ng dapat gawin kahit wala sa mood. Motivation laging naghihintay ng feelings. Disiplina laging sumusunod sa utos. Akala mo ba ang mandirigma gigising tuwing umaga na sabik maging duguan? Akala mo ba ang kampeyon masaya tuwing nag-iensayo hanggang maubusan ng hininga? Kahit yung bobo alam na hindi.
Hila nila ang katawan nilang mabigat, pilit pinasusunod ang laman dahil hindi naman nagtatanong ang misyon kung may gana sila o wala. Kaya malinaw ang pagkakaiba. Disiplina ang bumubuo ng lalaki. Motivation para lang sa bata. Isa mahina, basag agad. Isa matibay, pinanday sa apoy. Kung disiplina ang pundasyon ng buhay mo, tatayo ka. Kung motivation lang inaasahan mo, bulok ka na agad. Sa loob mo, may dalawang boses, isang bata na dapat ilibing at isang lalaki na dapat itaas sa trono. Yung bata, duwag, buong araw nakascroll, nanginginig kamay parang adik, kain ng junk, tapos sisisihin genetics. Laging balang araw, pero taon-taon walang nagbabago, malambot, mababasag sa konting problema, katawan ng lalaki, pero kaluluwa ng batang iyakin. Pero yung lalaki, disenyo siya ng Diyos, hindi nagdadrama, nakikipaggera, hindi naghihintay ng timing, sumusunod agad, nagtatrabaho kahit laspag, nagbubuhat kahit walang nanonood, bumubuo kahit walang pumapalakpak, hawak ang misyon na parang espada at walang sinasanto. Araw-araw, ikaw ang pumipili kung sino ang mabubuhay. Bawat palusot, binubuhay mo yung bata. Bawat disiplina, pinapatalas mo yung lalaki. At ito ang hindi mo matatakasan. Isa lang ang pwedeng mabuhay. Kung yung bata ang iniwan mong huminga, wala kang magiging legacy. Pangalan mong mabubura agad pag natabunan ng lupa. Pero kung yung lalaki ang pinatayo mo, kahit impyerno, hindi ka kayang pahintuin. Kaya tumingin ka sa salamin. Diretso, walang daya. Sino ang nasa harap mo? Batang duwag na nabubulok? O lalaking pinanday ng Diyos para bumangon? Ang bata laging may sisihin, gobyerno, magulang, trabaho, kapitbahay, lahat na lang basta huwag lang ang sarili. Pero ito ang masakit na totoo. Wala kang pera kasi tamad ka. Lumobo tiyan mo kasi nilamon mo lahat ng basura. Stuck ka kasi lagi kang naghihintay imbes na kumilos. Mga bata, reklamo ng reklamo, hindi fair. Pero ang lalaki tatanggap ng tama at babangon uli. Hindi siya nagwawala, hindi siya nagdadahilan, tuloy lang siya sa pagbuo. Ang bata, tago sa kwento ng hindi ko kasalanan. Pero ang lalaki tititig sa gulo niya at diretsyong sasabihin, "Akin to at ako ang aayos nito." Sisi ay wika ng duwag. Pag ako ay sandata ng malakas.
Bawat pagturo mo ng daliri, lalo mong hinahaba ang tanikala. Pero bawat pag-amin mo, isa-isang pinuputol ang gapos. Kaya tandaan mo, kung naninisi ka pa, bata ka pa rin. Pero oras na inangkin mo ang responsibilidad mo, mga sablay mo, disiplina mo, at kinabukasan mo, wala nang makakapigil sa'yo. Ang kahinaan hindi simpleng ugali, sakit siya, at kung hindi mo puputulin, kakalat hanggang lamunin ka buo. Mga bata, nakikipagkompromiso sa kahinaan, dinadahilan, tinatago, parang alagang hayop na nakakulong sa ilalim ng sahig. Pero ang lalaki, hinahataw palabas ng liwanag ang kahinaan at ginigilitan ng leeg. Hindi mo pwedeng i-manage ang kahinaan, hindi mo pwedeng i-balance. Dalawa lang ang pagpipilian. Ikaw ang papatay sa kanya o siya ang papatay sa'yo. Yung batang nasa loob mo, bulong ng bulong. Pwede ka namang magpahinga. Okay lang mag-skip. Okay lang manatiling maliit. Pero tandaan mo, hindi boses ng kaibigan yon, boses ng traidor sa dibdib mo, at ang trabaho ng traidor, sumaksak sa likod mo. Kaya tigilan mo na ang pakikisama sa kahinaan. Hindi siya kasama sa bahay, hindi siya bisita. Traidor siya. At ang mga traidor, hindi inaalagaan, hindi kinakaibigan, pinapatay. Bawat rep na tinutulak mo kahit ayaw ng katawan, bawat palusot na dinudurog mo, bawat tukso na tinatanggihan mo, yan ang bala na ibinabaril mo sa mahina mong sarili. Walang awa, walang matitira. Kasi hanggang hindi ka nagdedeklara ng gera laban sa sarili mong kahinaan, hindi mo mararanasan ang lakas na binuo ng Diyos para sa'yo. Bawat segundo na sinasayang mo, isa pang pala ng lupa sa sariling libingan. Mga bata, akala nila may oras pa. Bukas na lang, parang may pirmahan ng kamatayan. Pero ang bukas, kasinungalingan lang, pampatulog ng duwag, tinulungan lang silang malunod sa hukay. Tingnan mo ang orasan, hindi lang numero ang umiikot, buhay mo ang dahan-dahang tumatagas parang dugo sa sugat. Ngayon ka pa lang ang pinakabata mong edad, bukas mas matanda ka na, at bawat araw na tinatapon mo, ninakaw na ng libingan. Darating ang araw na makakasalubong mo yung lalaki na hindi nag-aksaya sa negosyo, sa gym, sa laban para sa kaluluwa ng pamilya. At pag dumating ang oras na iyon, dudurugin ka niya, hindi dahil mas matalino, hindi dahil mas swerte, kundi dahil habang nagjajakol ka sa pixels, siya'y nagtatrabaho. Habang nakahiga ka, siya'y kumikilos. Habang nagbabad ka sa sarap, siya'y nananakop. Oras, pinakamalupit na berdugo ng mga bata, inilalantad ang katamaran, ibinababaon ang duwag.
Pero ang lalaki, hinahawakan ng oras na parang armas. Pinipiga bawat segundo hanggang wala nang natitira dahil ang gera hindi naghihintay. Tumatakbo pa rin ang orasan. Tanong lang, ikaw ba batang nag-aaksaya? O lalaking gigising gagamitin ang oras at mananalo? Ang bata, puro pantasya, nag-i-imagine ng respeto, nag-aasam ng korona, nagpapantasya ng buhay na parang hari. Pero pag tumunog ang alarm, pag dumaga ng bigat sa dibdib, pag sumigaw ang sakripisyo ng dugo, tiklop siya. Mukhang lalaki, pero puso ng duwag. Ang lalaki hindi sayangin ang oras sa ilusyon, hindi siya nagpapantasya, gumagawa siya, hindi siya naghihintay ng palakpakan. Nangangako siya sa sarili, tapos binabayaran ng dugo at pawis ang panata. Nagtratrabaho kahit laspag, nagte-train kahit walang nanonood, tuloy kahit walang naririnig na palakpak, kasi ang misyon walang pakialam sa audience. Ang bata, parasito, sumasamsam ng oras na hindi niya deserve, pero ang lalaki, sandata, pinanday ng Diyos sa utos at disiplina. At eto ang linya. Kung hinahayaan mong mabuhay ang bata, buhay mo, puro sayang. Pero kung lalaki ang itataas mo, hindi ka matitinag, hindi ka mababasag, at kahit ang impyerno manginginig sa'yo. Kaya tigilan mo na ang pangarap na walang gawa, itigil ang ilusyon, ipakita sa dugo, pawis at disiplina kung sino ka talaga. Maging bayani, hindi sa salita, kundi sa gawa. Hindi kailanman sinabi ng Diyos na magtago ang lalaki, ang bilin niya, mamuno, magkaroon ng dominion, utos mula pa sa simula. Kaya pag tinanggihan mong mamuno, hindi ka lang tamad, sumusuway ka sa disenyo mo, dinuraan mo mismo ang pagkakagawa sa'yo. At tandaan mo, hindi interesado ang mundo sa feelings mo, hindi titigil para hintayin ka, hindi magbibigay ng respeto sa bata, nilalamon sila. Buhay ay gera. Araw-araw, battlefield, dalawa lang ang uri ng lalaki, yung nag-dominate at yung dinudurog hanggang maging alikabok. Mga bata, naghihintay ng opportunity. Ang lalaki, binabali ang pinto at kinukuha ang dapat kanya. Mga bata nagdarasal para sa comfort, ang lalaki bitbit apoy. Mga bata umatras, ang lalaki dumidiin. Domination, hindi kayabangan. Obedience yon, paglakad sa disenyo ng Diyos, namumuno sa ilalim ng kanyang autoridad, hawak ang kanyang lakas. Mabagal ka, matatalo ka, nagdalawang isip ka, dudugo ka, nanatili kang malambot, kakainin ka ng buhay. Hindi ka ginawa para manood. Ginawa kang manakop, mamuno. Tumayo bilang sandata ng Diyos laban sa dilim.
Kaya piliin mo ngayon, ikaw ba ang mag-i-impose ng lakas mo o ikaw yung mamamatay na parang batang tumakas sa misyon niya? Ito ang katotohanang hindi mo matatakasan, wala sa gitna. Isa ka lang sa dalawa, bata na habol-habol ang feelings o lalaking pinanday ng disiplina. Kung patuloy mong poprotektahan ang bata sa loob mo, mamamatay ka kasama niya, mahina, karaniwan, multo na hindi naaalala, pangalan na mabubura agad pag tinabunan ng lupa. Pero kung dudurugin mo ang batang yon, kung gigipitin mo ang palusot niya, kung tatapusin mo ang katamaran niya, kung tatahimikin mo ang iyak niya, aangat kang lalaki ayon sa pagkatawag ng Diyos. Lalaking may sugat, lalaking may apoy, lalaking refleksyon ng mismong imahe ng lumikha. At anuman ang piliin mo ngayon, yan ang bitbit mo hanggang sa huling araw ng buhay mo. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.